Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Abril 23, 2005. Ngayong araw, nakatuon ang iyong enerhiya sa mga banayad na agos ng lakas na dumadaloy sa pamamagitan ng iyong tanda, na nagpapalakas sa iyong likas na intuisyon. Habang tinatahak mo ang takbo ng araw, hayaang ang buwan sa iyong tanda ay magbigay liwanag sa kalaliman ng iyong mga iniisip at likha. Ang iyong mga pananaw na nakuha mula sa iyong intuisyon ay hindi lamang magbibigay gabay sa iyo, kundi magbibigay inspirasyon din sa mga tao sa paligid mo. Ang iyong kakayahang makinig sa iyong sariling mga damdamin at alalahanin ay magdadala ng mas mataas na antas ng kamalayan at magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang mapalawak ang iyong pag-unawa sa mga bagay na hindi mo pa ganap na nauunawaan. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng iyong likas na koneksyon sa iyong sarili at sa iyong emosyon, makakamtan mo ang higit pang kabatiran na makakatulong sa iyong mga pangarap at layunin. Pumili ng mga desisyon na sumasalamin sa iyong pinakapayak na pangangailangan, at magiging magaan sa iyo ang bawat hakbang patungo sa iyong personal na paglago at pagpapabuti. Ngayong araw, maglaan ng oras upang mag-isip tungkol sa mga mahahalagang bagay na nagpapalakas sa iyong pananaw sa buhay. Habang ikaw ay nagpapahinga mula sa mga gawain, obserbahan mo kung paano ang iyong mga saloobin ay nagiging gabay sa bawat hakbang na ginagawa mo. Ipinapakita sa iyo ng araw na ito na mahalaga ang pagiging tapat sa iyong sarili at ang pagpapahalaga sa iyong sariling oras at espasyo. Ang simpleng mga sandali ng pagiging mag-isa ay maaaring magdala ng malalim na kalinawan na magbibigay liwanag sa iyong mga desisyon at pananaw. Maaaring magbukas ito ng bagong pinto ng mga ideya na magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang tuklasin ang mga bagong bagay na hindi mo pa lubos na naisip. Kung maglaan ka ng oras upang magsimula ng isang malalim na pagmumuni, makikita mo ang mga bagay na mas nakapagpapalakas ng iyong mga pangarap at layunin. Habang ipinagpapatuloy mo ang iyong paglalakbay ngayong araw, huwag kalimutan na yakapin ang mga pangarap na umaabot mula sa iyong mga iniisip. Ang mga ideya at inspirasyon na sumasalamin sa iyong kalooban ay nagdadala ng pagkakataon upang baguhin ang iyong kapalaran. Minsan, ang mga pangarap ay ang unang hakbang upang matupad ang ating mga hangarin. Huwag matakot mag-isip ng malaki at mangarap para sa iyong hinaharap. Ang mga pangarap ay hindi lamang nagsisilbing gabay, kundi mga unang hakbang na magdadala sa iyo sa iyong tunay na layunin. Habang ikaw ay pinapalakas ng enerhiya ng iyong tanda, maglaan ng oras upang magsimula ng isang proyekto o plano na magpapalakas sa iyong mga pangarap.
Ang mga hakbang na ito, kahit na maliit, ay magdadala sa iyo sa iyong mga pinapangarap na lugar, ang mga lugar kung saan ang iyong puso ay tunay na masaya at ang iyong isipan ay makakahanap ng kapayapaan. Laging magtiwala sa mga ideya na dumarating sa iyo at huwag magdalawang isip sa paggalang sa iyong pagnanasa. Pansinin mo kung paano sa araw na ito, ang pagbibigay pansin sa iyong mga pangangailangan ay magdadala ng kapayapaan at kalinawan sa iyong isipan. Ang iyong espiritu ay muling mabubuo at magiging maligaya kapag iyong pinapahalagahan ang iyong sariling pangangailangan, hindi lamang ang sa iba. Pansinin kung paano ang pagiging maingat sa iyong mga saloobin at damdamin ay magdadala ng positibong pagbabago sa iyong paligid. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng oras para sa iyong sarili, ikaw ay makakahanap ng higit na kasiyahan sa mga simpleng bagay at sa mga aspeto ng buhay na madalas ay hindi natin binibigyan ng pansin. Minsan, sa mga sandaling ito ng pagpapahinga at pagmumuni, ang tunay na halaga ng iyong layunin ay magiging mas maliwanag at magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy. Sa pamamagitan ng pagtutok sa iyong sarili, mapapalakas mo ang iyong kakayahang magbigay ng mas maganda at positibong enerhiya sa iyong kapwa. Kaya't mahalaga na maglaan ng oras upang mag-reflect at magsimula ng mga hakbang na magdudulot ng pagbabago sa iyong buhay. Ang enerhiya sa paligid mo ay mainam para sa pagpapahayag ng iyong mga pangarap at nais. Kaya't magtiwala na ang iyong mga ideya ay may kakayahang magkatotoo. Ang oras na ito ay isang pagkakataon upang itaguyod ang iyong mga ambisyon at magsimula ng mga hakbang patungo sa iyong mga layunin. Ang iyong mga pangarap ay hindi malayo, at kung magsisimula ka ng mga hakbang na magpapalakas sa iyong direksyon, makikita mo na ang iyong mga pangarap ay magiging mas abot kamay. Patuloy na lumikha ng mga pagkakataon para sa iyong sarili at huwag matakot na mangarap ng malaki. Ang iyong intuisyon ang magiging gabay mo upang makita kung saan nakatago ang iyong tunay na layunin at kung paano mo ito makakamtan. Ang mga kulay na magdadala ng lakas at positibong enerhiya sa iyo ngayong araw ay ang asul at dilaw. Ang asul ay simbolo ng kapayapaan, katahimikan, at pagkamakatarungan, samantalang ang dilaw naman ay nag-ugnay sa kaligayahan, sigla, at liwanag. Ang mga kulay na ito ay magsisilbing gabay mo upang mapanatili ang iyong kalinawan sa pag-isip at upang matulungan kang mag-isip ng positibo sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ang maswerteng numero para sa iyo ay 1 at 5. Ang isa ay simbolo ng pagkakaisa at bagong simula, habang ang 5 ay nagdadala ng pagbabago at paglago. Ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte at tagumpay sa iyong mga gawain at desisyon sa araw na ito. Samantalang ang maswerteng gawain na makakatulong sa iyong kalooban ay ang magsimula ng isang proyekto o plano na makakapagpatibay sa iyong personal na layunin, tulad ng pagpapalawak ng iyong mga kakayahan at pagpapayaman ng iyong karanasan sa buhay. Maglaan ng oras upang magsimula ng bagong hakbang patungo sa mga pangarap na nais mong matupad.
Sa pagtatapos ng araw, mahalagang magsimula ka ng pagmumuni tungkol sa mga hakbang na iyong tinahak. Huwag kalimutan na ang bawat desisyon ay may malalim na epekto sa iyong buhay, kaya't magtiwala sa iyong kakayahan at magpatuloy sa pagpapahalaga sa iyong sarili. Ang iyong landas ay puno ng mga pagkakataon at aral na magdadala sa iyo ng mas mataas na kamalayan at mas malalim na koneksyon sa iyong layunin. Patuloy na magsimula ng mga hakbang na makakapagpatibay sa iyong pagkatao, at maging bukas sa mga bagong posibilidad na magdadala sa iyo ng magaan na kalooban at kasiyahan sa bawat araw. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.